So ito yung ginagamit na hook. Ito yung dinadrag pa ilalim para makuha yung bobo trap. So makeshift lang siya gamit yung kawayan, tapos merong dalawang sanga para dyan sumasabit yung tali. Ayan, tapos may sinker siya na malaking bato. So yung gamit para malocate yung bobo trap ay cellphone apps lang na bumili ng royalty para magamit fully yung buong function ng cellphone apps na yon.
Kita natin kung ano kalakas ang alon.
So yun na, hinihila yung pangsungkit kanina, yung kawayan. So kung tama yung lokasyon ngayon na inaryahan ng pangsungkit ay matatamaan yung lubid ng bobo trap. So yun, sumabit na yung kawayan dun sa bobo trap. So inihila na ngayon ito ni Richard. So yan na yung nasungkit.
Kaya na, sintro ba?
Nasungkit na yung
Sabit lang, wala tatlo kay para sa tawa.
ayan.
Tao.
So mano-manong hila ulit.
Diyan na ito mga panawin makabitan ko noon.
Sana, kausok na. Anong laman to? Kabukal, oh, araw. Sana ko.
Ah, unang bobo.
Mabisog ko.
Oh, grabe.
Ano Uy, matalang container.
Bisugo, no?
Ito, madalang konti. Sa
Bisugo.
Anyera. Wapo gabi.
may maliit sana na ano na. May pakul guro, may pating. Sari.
Yun, may pakul.
Indong. Ay, indong.
Pakul, may indong. Ayun na naman yung katulad kanina na ko, no? Pating.
Op.
Binalik yung indong kasi maliit pa.
Tapos pati-pati.
Oh, baby shark.
Oh, baby shark, balik ulit. Pangalawang baby shark na huli.
Kagat siya po.
Kasi ano pagira, testingan na sa gira. Garaw na. Quarter din maka.
O yun, may malaki oh.
May isa ako si Gabula siya.
May malalaki. Ayan na, mandaragat.
Oh, malalaki.
Yun. Thank you, Lord.
Ano po?
Ayun, may mga malalaki.
Five pa. Isa.
Ay, ang isa. Ayun, may mga malalaki talaga.
Tawag namin dito na isda, kamang.
Kamang
Kamang.
patay pa oh. Oh, patay na yung alatan.
Mga
Maliit.
Ganda na ito na nakapicture.
Oh, may maliit pa. Oh, bitawan na yung maliit. So, apat pa lang ito mga mandaragat na bubo.
Hindi na nakarami.
Yan, ito nakarami yung blessing.